Yan, magandang umaga mga kadiskarte. Bali, dumating na yung ating pinadeliver na buhangin na dalawang kubiko at grabang dalawang kubiko. Bali, kaso kasya sila sa isang elf para tig kalahati na laman ay tig dalawang kubiko mga kadiskarte. So yun, ito yung ating mga materyales na bakal, may 16 mm, 12 mm at 10 mm. Ganon din yung ating mga PVC pipe. At yun mga kadiskarte, ito yung ating yung pinadeliver na 16 mm na bakal para sa ating gagamitin sa poste. Yan. Bali 48 piraso na 16 mm. At 60 piraso na 10 mm at 50 piraso na 12 mm para dun sa ating gagawing pamposte, parilya at tie beam. Yan. Yung ating gagamitin pang anilyo ay ang 10 mm. Papakita ko sa inyo mamaya mga kadiskarte yung price list o yung resibo kung magkano ba yung mga materyales na aking binili para magkaroon kayo ng idea mga kadiskarte kung bibili kayo ng mga materyales at magpapagawa kayo. Bali, sinabayan ko pala ng yun, bali mga na-prepare na natin yung hukay natin para sa ating parilya, sa ating puting yan mga kadiskarte. Yung lalim ng ating puting ay 1 meter yan. Tapos na hukayan na natin yung mga lalagyan natin ng puting at ng tie beam yan. Yan, ito yung ating hukay. Tapos na-prepare na natin yung ating yan, bakal na pamposte. Tapos yung mga kadiskarte, kung mapapansin nyo yung ating paglalagyan ng tie beam ay kasukat lang yung ating tie beam. Yan, inayos na natin yung hukay para sa ganun hindi na tayo magpuporma at makatipid tayo sa porma. Yan, bubuhusan na lang natin yan pagkalagay ng ating tie beam. Yan.
So yun mga kadiskarte, bali na ilagay na natin yung ating parilya at yung ating poste. Yan. Ilagyan muna natin ng graba at ng bago natin ilagay yung ating parilya. Yan. Bali, yun. Bali nabuhusan na itong isang puting natin. Yan. Bali, ongoing na pala sila sa pagbubuhos mga kadiskarte. Bali, hindi ko na nabidyo kanina yung pagbubuhos. Yan. Bali, naghahalo pa sila ngayon para sa pagbubuhos dun sa iba pang puting ng ating mga poste.
Bili lang tayo wire. Bili lang tayo wire.
Then after nun, sunod nating bubuhusan ay
Oh, wala yung ano ko.
yung ating tie beam. Bali pagka bubuhusan muna kasi natin yung ating puting bago natin ilagay o i-install yung ating tie beam, yung pagbabakal sa tie beam. Yun, bali gumagawa ng anilyo yung aking tatay. Yan. Then yan, binabakalan na nila yung tie beam. Bali 12 mm yung ginamit nating tie beam dito. Yan, bali apat na bakal na 12 mm. Then yung anilyo natin ay 10 mm para matibay din to.
Taga saan si Foreman?
Kasi abang kasi ito sa second floor yung ating poste sa design for 2 story.
Taga riyan lang din. Taga Bila. Ah.
Yan. Kaya kailangan nating tibayan to. Yan.
Hindi na yun kaya, matanda na talaga.
Kailangan yan mga kadiskarte yung sinasabi ko sa inyo.
Masyadong siguro yung ano.
Yung sakto lang yung ating hukay para doon sa ating tie beam para makatipid tayo sa ating porma o sa mga kahoy na ating pamporma.
Kontraktor talaga yan. Tatay. Tayo ayaw naman. Eh, ganun din eh. Karot din yun eh.
Pagkatulad nung yung tama lang yung ating paghuhukay, sukat lang ng tie beam, yan, bubuhusan na lang natin yan. Hindi na natin kailangan pormahan.
Chat niya sa tatay sa akin eh. Kabila daw pakyawan per piraso lang
At huwag lang natin idikit yung ating mga bakal doon sa lupa o lagyan din natin ng spacer para mayroong covering yung ating tie beam para hindi kalawangan yung ating bakal.
Naniniwala per piraso.
Yan. Bali, kakaunti na yung ating buhangin. Yan. Bali, tabunan na yung ating ibang mga bakal. Kasi naghukay tayo dito. Yan, daming tambak nating lupa. Kaya kailangan na natin i-dispose itong mga sobrang lupa.
Dilig, dilig.
Yan, bali lahat muna ng ating ng puting ay bubuhusan natin
Lagyan natin.
para yung ating paglalagay ng tie beam dire-diretso at pagbubuhos din.
Yan, bali dinidiligan natin para sa curing ng ating footing para mas tumibay siya mga kadiskarte. Yan. Ito, nalagyan na natin yung bakal, no? Dito sa ating tie beam na ito. Ayan. Dito sa may bandang likod. Buhos na lang ito mga kadiskarte. Ayan. Yun mga kadiskarte, bali inaabot ng ulan yung ating pagbubuhos dito sa ating tie beam. Dito sa may bandang likod. Ayan. Bali yan, hanggang dito lang sa likod yung ating nabuhusan. Bali hindi pa nga natapos to. Gawa ng umuulan kasi at hapon na din. Yan. Mas maganda kasi kung dire-diretso ang buhos nito kaya para mas matibay. So yun mga kadiskarte, bali tips lang kung magpapagawa kayo ng inyong bahay ay kailangan ninyo rin maalam kayong mag-estimate. Kailangan alam nyo rin yung mga presyo ng materyales para hindi kayo maloko ng inyong mga kontraktor. Marami na kasi ngayong manloloko na kontraktor. Yung kanilang mga materyales ay tinitipid at minsan ino-overprice pa nila para makapangikil sa mga kliyente nila. Kailangan maalam na kayong mag-estimate mga kadiskarte para hindi kayo madaya at makatipid kayo sa inyong pinapagawang bahay. So yun mga kadiskarte, sana may natutunan kayo sa aking vlog nito. Maraming salamat. Bye-bye.